Walang dudang henyo ang ating pambansang bayani si Doctor Jose Rizal. Sa literatura, sa sining, medisina at sa iba pang mga larangan, hindi matatawaran ang kanyang galing. Heto pang isang nakakamangha sa kanya. Gumamit din siya ng mga secret codes sa kanyang mga panulat. May report si Mariz Umali.
Bihasa si Doktor Jose Rizal sa maraming wika, pero ang ilang linya sa diary niya habang nasa Madrid, tila lengguwaheng inimbento lang niya, hindi maisalin sa kahit anong wika. Ang tanong tuloy ng ilan, nakahiligan nga kaya ng pambansang bayani na gumamit ng mga misteryosong simbolo o hidden codes sa kanyang mga obra? Gamit ang cipher key ng Kastilang manunulat na si Miguel de Unamuno, nahubaran ng hiwaga ang diary ni Rizal.
Ito ang tinatawag nating substitution cipher. Yung natural alphabet mo, papalitan mo yung mean, yung ano, bawat letter.
Ang linyang ito ay nilalarawan ng panaginip ni Rizal ng pagtataksil ni Taimis o Leonor Rivera. Sa katagang ito naman, hindi kinatuwa ni Rizal ang mga hakbang ni Pedro Paterno para mangalap ng boto sa Circulo Hispano-Filipino, isang organisasyon ng mga estudyanteng Pilipino sa Madrid na kinabilangan ng pambansang bayani.
Si Rizal, pwede natin sabihin isa siyang gentleman. Ayaw niyang uh, tahasan na sabihin na ganito nararamdaman niya sa iyo.
Habang nasa Dapitan, may inimbento ring fortune-telling board game si Rizal na kumiliti sa imahinasyon ng mga historian. Iba't ibang number combinations kasi ang makikita rito. Secret code kaya ito?
Maaaring merong mga sagot o merong mga uh, pamamaraan siyang inilagay dun sa game na yon na meron siyang tinatago. Hindi rin natin alam at hindi pa rin po nasosolve ng mga uh, Rizal experts.
Aming pinasuri ang board game sa Mensa, ang pinakamatandang high I Q organization sa buong mundo. Sa unang tingin, hindi raw agad-agad makikita ang sequence ng board game.
Ang uh, kailangan ni Rizal ay fifty-two numbers in sequence rin sa eight columns na to. So, ginawa lang niya ng hinati niya yung uh, one to fifty-two. Siguro, pag malapitan mo kasing tignan ang yung columns niya, no, parang unang tingin mo, wow, ano to, seventeen, twenty-six, thirty-five, forty-four, ano, anong ibig sabihin ng mga yan, ano? Pero sa totoo lang, wala.
Kung ang Hollywood may symbologist na si Robert Langdon na bida sa mga nobela ni Dan Brown, dito sa Pilipinas meron tayong Peter Okong, ang senior researcher ng National Historical Commission of the Philippines na eksperto sa mga simbolo. Ani ang ilang simbolo ay ginuhit ni Rizal sa Noli Me Tangere, refleksyon ng kanyang pagiging mason, dating sikretong samahan na minsan ang itinatwa ng simbahan.
Ang mga mason ay isang samahan. Ito ay secretive, ito ay uh, samahan ng brotherhood. At uh, ito ay may uh, misyon na pagandahin ng mundo. Meron silang association sa krus at saka sa, sa bulaklak.
Bagay na hindi tinanggi ng mga Pilipinong mason. Ang bulaklak at krus na iginuhit ni Rizal, simbolo nga raw ng Freemasonry.
The uh, connection between the rose and the eighteenth degree is this, that uh, the symbol of the eighteenth degree of the Scottish Rite Freemasonry is the Rosy Cross.
Pero mariing itinanggi ng mga mason ang paratang na walang kinikilalang Diyos si Rizal dahil sa pagiging mason umano.
Of uh, you cannot be a member of this fraternity if you don't believe in the existence of the Supreme Being, because atheist has no place here.
Sa kabila ng paggamit umano ng hidden codes ni Rizal, di maikakailang matapang at maanghang ang kanyang naging panulat. Ilan pa sa naging lihim ni Rizal ang mga pen name niyang Laong Laan at Dimasalang, at ang itinago niyang liham sa lamparang ito bago siya barilin sa Bagong Bayan.
Diyan tinago yung Mi Ultimo Adios, the last letter of Rizal to the Filipino people. I think kung, kung meron sinikret si Rizal, ito lang.
Misteryoso man ang ilang hidden codes at mga simbolo patungkol sa ating pambansang bayani, iisang bagay ang hindi maililihim ni Jose Rizal, ang kanyang maalab na pagmamahal sa kanyang bayan. Mariz Umali, G M A News.